Good morning, it's me again. Tara, lagta dito sa may Roxas Coastal Road. Dito tayo magdaan sa Davao Coastal Road Segment A. Ating daanan ang unang rotunda dito sa may Times Beach area. Ang Davao Coastal Road ay may total na haba na seventeen point three three kilometers from Bago Aplaya to Lanang ng Davao North na bahin sa Davao City. Ating puntahan ang pangalawang rotunda dito sa may Roxas ng Davao City Sentro. Ating pasyalan dahil may isang subscriber natin na nag-request na ating mapuntahan at pasyalan kung kumusta na ba. Ito ang dinaanan natin ngayon ay ang unang segment galing ng Bago Aplaya to Times Beach ng Ikulan at ang segment B ay patuloy pa rin na ginagawa.
Ayan, good morning! Good morning mga bay! <laughs> Ayan KuyaDayo. So yan KuyaDayo, dito tayo sa may Roxas na. So galing tayo ng uh, Coastal Road. Then papunta tayo dito sa may pangalawang rotunda dito sa may Roxas banda. So ito yung ating tinayuan ngayon. Ito yung uh, Roxas, uh, Roxas. Then ang extension nito dito sa may uh, Coastal Road. So ating pupuntahan ngayon kasi may nag-request sa atin na kumusta na ba ang pangalawang or ang rotunda dito sa may Coastal Road na may Roxas. So yun, ito, ito sa may Roxas. At ipa, before that, ipakita ko muna sa inyo itong two oh two Peak na condominium na ginawa dito. Ito yung Roxas uh, uh, paggabi ito, ito mag-convert ito ng Roxas Marketplace. So yun. At ito park din. Yan, ito park. Ah, uh, before that, pupunta tayo sa may sa uh, Coastal Road. Ipakita ko muna sa iyo ito yung condominium ng two oh two Peak dito sa may sa uh, Claveria, then dito sa may kita dito sa may Roxas. Tingnan nyo. So yun, ito yung two oh two Peak. Sa sandali lang na gawa nitong kung ano to, condominium na to.
At katawa, kabilang side lang ng Marco Polo at Ateneo. So nito tayo sa may gitna talaga o sa may kanang center talaga ng Davao City. So yun ang haba nito at ang dalawang tower. So yun na uh, galing dito. Uh, punta tayo dun sa may Roxas, uh, may dulo nito para ating pupuntahan yung Roxas Extension or Roxas Rotunda sa may Coastal Road. Yan, let's go. Yan, Toto Pic. Oh. Saya tara. Ating pupuntahan tong rotunda dito sa may Roxas. Tingnan natin kung ano na ang ano na ang development. So, motor tayo papunta doon. At uh, yun. So paggabi to kadayo, maging night market to itong kalsada na to. Alas singko to hanggang gabi. Ay isa to market. So ang dulo na tayo ating pupuntahan, papuntang Coastal Road. Diyan, dito na tayo sa dulo. Tingnan natin kung makapasok tayo dyan kasi mayroon namang nag, may nagtrabaho na. Tawid lang tayo. So ito ay Quimpo Boulevard na na kalsada. So yan, nandito na tayo sa may boulevard. So ito yung tawag na kalsada na Quimpo Boulevard. So ito yung ating pupunta, yung ipuntahan ngayon kadayo. Ito yung Roxas uh, Rotunda. So ito yung Roxas na pa, pa, papunta dyan. Uh, Roxas. So ito yung tinatrabaho ngayon. Uh, papunta to ng Coastal Road. So dito tayo nagdaan. Nakahingi tayo ng permiso. So ito yung malaking kanal din na ginagawa dito. Yan, uh, i-update lang natin kung kumusta na ba yung rito nga area. So ito yung pa, papunta na ng Roxas uh, Rotunda. So dito nga side, ito yung Roxas na banda. So ito yung napupuntahan ngayon. So yun, lakad tayo.
Ito punta kayo kayo. Morning, sir. <laughs> Ay, ikaw ah. <laughs> Ayan, yan.
Shout out.
Shout out sa inyo. <laughs> Morning. <laughs> So yun, uh, punta tayo dito KaDayo. Ito yung tinatrabaho nila. Ito nga banda. So buti na lang hindi pa na sila nagsimula sa pagtrabaho. So ito na yung makita niyo. Morning. <laughs> Ay buntag. <laughs> Shout out sa inyo ah. <laughs> So yun. Ito yung malaking kanal din nga ginatrabaho nila KaDayo. Yan. So dati pagpunta natin dito, ah uh, tinimulis pa yung mga kabahayan dito. So ngayon, ah uh, purma na na porma mga kalsada. So yung mga box culvert na ginagawa nila dito, yun oh. So ito yung tinapakan din natin, box culvert to, na malaking ginawa ng kuan kalsada yan. Tingnan nyo. Ang kapal-kapal ah, kanilang trabaho yan. Yun. Papunta nito nga side. So ang lapad nito. Ang daming mga kabayan nitong gidemolis para magawa tong kuan nito kasi galing dito sa may coastal road papunta dito sa may Roxas. So ito yung pangalawang galing dun sa may uh, Bago entrance. Ito yung pangalawang rotunda na palabas ng city. Uh, yung isa yung sa may Times Beach. So tingnan nyo. So yung Times sa Times Beach yung una. Tapos ito yung pangalawang palabas ng city. Galing ka ng south na bahin or pado galing ka ng north na bahin. So yan. So, yung ito yung trabaho nila. Yan. So ang laki na ng kanilang nagawang trabaho. Ito tayo, lakad-lakad tayo dito KaDayo. Kasi dito wala pa na kuan. Yan o. So ito'y may kalsada dito din. Yan. Lakad tayo. Ito na yung ginawa nila. Oh. Grabe. Ang hirap ito pagtrabaho nito KaDayo. Kasi papunta ng punta na to ng dagat. <coughs> May sounds. <laughs> So yan, uh, yan ang may pader na dyan, oh, para mag-separate sa mga residente o sa dito sa kakalsada. So dito, tingnan yung kuan dito kaya ang ganda na. Wow. Ang ganda na pala oh. So, dati lubak-lubak po ito pagpunta natin dito. So ngayon yun, nakita na na may kalsada na talaga. Wow, ang ganda oh. Wow. Dati marami pang mga heavy equipment dito. So ngayon, so ito na yung, ito na lang yung kulang papunta sa palabas na. So dito nga side, ang ganda na oh. At may pader na. So parang katulad yan sa, sa may Times Beach. Ang ganda, ang ganda oh. At may mga street light pa. Wow. Ang ganda. Dati ang kalat-kalat pa dito ngayon, ang ganda na oh. Nagpintura na lang sila sa mga gutter. Yung mga nag-form ng mga gutter. Yung tinatrabaho nila, nagka-pintura na lang sila. Yan, ang ganda na oh. Yan. Ito na yung Roxas nga rotunda. Papunta dito sa may Ikulan. So ang kulang lang talaga dito, yung isang isang bridge na ating pinuntahan dati, yung sa may patawid dun sa may Agro. Ya, galing dito sa may Bukana. So kay ang to ang kuan nito, ang dulo nito ay Bukana na, yung sa may kabilang side ng Davao River at patawid dun sa may Times Beach. So ito na yung kulang na lang niya. So dito, yan, tingnan nyo, ang ganda na. Nagpinturan sila for finishing na dito nga side. Oh, nice. Na, pinturahan nila oh. Pinturahan na lang pula. Morning, sir. Yan, nice oh. Yung mga tanim, yung mga halaman, uh, kuan na lang, inalagaan na lang para lumaki. Sila yung nagtatrabaho dito yan. Ah, for finishing touch na lang ba? For beautification na lang. Grabe. Ganda. Yan, tingnan nyo. Ooh. Ito is, may kabilang side tayo. Ito sa may dagat. Yan. Mga street light, mga signage, meron na. Tingnan nyo. Kabilang side. Wow, mga signage kompleto na. At yan, ito tayo. Green area.
Grabe. Ang ganda na dito kadayo. Punta na niya ng pangalawang major bridge din. Itong pinuntahan natin dati. Itong Santa Ana Wharf. Malapit na lang dito. Around mga five hundred meters yata. <clears throat> Karat lang ka na dito. Aside. Oh. Once nga galing ka ng south or sa north. So gusto kang lumabas ng city, ng center of the city. So dito ka dadaan. Punta dun sa may Roxas. So yan, tingnan nyo. Wow! Ang ganda nito. So ito ay pwede matambayan once na hapon. Wow, ganda. So ito side wala na, hindi na masyadong mabisi kasi uh, for finishing na lang. At dito sa dulo na lang ating pupuntahan uli. Sa kabilang side sa may padung patungong Lanang, tingtingnan kung saan na banda. Kasi ito uh, pa ito'y papunta din ng kuan, papunta din ng Davao Samal Bridge. So pare magkarugtong sa may mga dudugtong ito sa Davao Samal Bridge. So yun, pwede dito magtambay, dito magpasyal. Pero wag mo niyang ikal, eh, iwanan yung kalat niyo, yan tingnan mo basura. Di pa na mga empty cigarette. So wag magtambay kayo dito. Huwag niyo iwanan yung mga basura niyo para ma-maintain yung kuan kagandahan sa trabaho ko sa coastal road. Yan, ang ganda oh. So makitang-kita niyo yung mga condominium galing ta doon sa may Tuoto Peak, Abida, Bilbaldi. Yun, ito nga side. Grabe, ang ganda. Ooh, nice.
So ayan, ating pasyal dito sa may Roxas Rotunda. So ang ganda ng improvement kadayo. Ang ganda ng progress. So ito na lang side dito nga banda. Ito yung papuntang paglabas, yung tinatrabaho ngayon kasi uh, hindi madali din pagtrabaho nito kasi nakalagay ito sa may malaking kanal din. At yun nga, eh, siniguro nila talaga yung trabaho ni na maganda ang kalalabasan. So dito nga side sa may Roxas, sa may Rotonda talaga, ang ganda na for finishing na sila. At ito na yung kanilang trabaho nila palabas doon sa Roxas. Yan. Yan kadayo, don't forget to like and subscribe our channel. Pakipalo po sa tong Facebook, palo-palo pod. <laughs> Palo-palo pod, bye. <laughs> Salamat. Peace out.